Magsama-sama kayo magsampa ng kaso, mga gago, mga vlogger na hampas lupa, insekto, mga adik at mga yawa, mga mukhang burat.
Pero marami din po sa ating mga kababayan na wala dito na lumalaban din. Uh, lumalaban sa epekto ng korupsyon. So let's bow our head and let's offer a minute of silence. Maraming salamat po. Ako po ay, um, <clears throat> uh, we were in the Senate um, earlier today. Uh, first time ko pong makita ang Senate, ano? And um, nakakalungkot dahil nang papasok yung mga sasakyan ng mga naka-red plate doon, ang gaganda ng mga sasakyan nila. Ang bago ng mga sasakyan nila. Samantalang yung mga <clears throat> normal na empleyado, papasok sa opisina, naka-jeep, naka-taxi, at naka-bus. You know? Ang laki ng diferensya ng isang politiko at isang ordinaryong tao. Pero ang nakakagalit doon, tayo ang nagbabayad at nagpapasweldo sa mga politiko. At tayo ang nagmamay-ari ng kanilang mga sasakyan. Sa dami-dami ng nakakagalit kasi ang dami-daming kalamidad sa Pilipinas, left and right, para tayong pinaparusa, pinaparusahan ng Panginoon. Bagyo, lindol, sunog, lindol na naman. At ang tanging solusyon ng napaka, pinakagalang-galang, pinakata, mataas na, na opisyales ng bansa. You know? Ang pinakahahangaan ng mga B B M loyalists. The first immediate solution is to sell twenty peso kilo of rice. Napaka-competent, no?
Now, ako po ay narito, hindi ko po hahabaan ang speech ko dahil marami pang magsasalita at magsasalita ulit. But let this, uh, let this be my introduction. Ngayong a dose, hindi na natin ito pwedeng patagalin hanggang thirty November next year, twenty twenty-eight, wala na tayong maaabutan doon. So ibuhos natin sa October twelve. Tumaya na tayo. Ako, si Park, ang United People's Initiative, Maisog P D P, and also Congressman Kiko Barzaga, he will be there. So I'm hoping na ang mga tao dito, yung mga audience sa mga live dito, at ang mga kaibigan nyo, mga kakilala nyo at mga kapamilya nyo, ay samahan nyo kami sa October twelve. Sama-sama tayo, walang kulay, walang politik, uh, walang politikong sinusuportahan. Kailangan lang nating baguhin, alisin, at make sure na mag-resign yung mga incompetent leaders na nasa pamahalaan ngayon. Dahil wala man silang ginagawang mabuti sa Pilipino. Nagpapahirap lang sila sa Pilipino. Ginagawa lang nila tayong gatasan. Ginagawa lang nila tayong pagkakapirahan. Tax dito, tax doon, tax sa content creator, tax sa sigarilyo, tax sa kape. I think even when we breathe, dadating ang araw na tat- maglalagay din sila ng tax for free air. Samahan nyo kami October twelve. It's a sure date. Ang oras, we will be announcing that probably on the eleventh. Venue, tentative Liwasang Bonifacio. Thank you.
Okay, maraming maraming salamat po, Miss Amor.
Napakalaki po ng problema ng Pilipinas. At tila po ang gobyerno ay nagkakaroon ng takipan. Habang tayo dito kapwa Pilipino nagbabangayan, sila doon nagpapakasasa, nakakatulog ng mahimbing, kinabukasan magnanakaw sila ulit. Ganun lamang po ang nangyayari sa gobyerno paulit-ulit. Ang ating problema sa baha, napakatagal na po niyan. nineties pa lang po may baha na. And every year, bilyong-bilyong piso po ang binabudget natin sa baha. Pero ngayon po, kung ano ang mga binabaha dati, siyang binabaha pa rin ngayon. Lumobo po ang budget sa flood control program noong twenty twenty-two. Hindi lamang po lumobo, nangutang pa po ang gobyerno natin ng dagdag budget sa iba't ibang bansa para sa flood control budget na yan. Pero tila lalong lumala ang problema natin sa baha. Yung mga dating hindi binabaha, ngayon lubog na lubog na.
Tapos ano? Wala. Walang nangyayari. Puro salita. Galit na daw siya. Kung galit ka na, ba't hindi mo pakulong yung pinsan mo? Bakit hindi mo hanapin sa ibang bansa si Zaldy Co? Ni ultimo ordinaryong O F W, nakikita, nakakasalubong si Zaldy Co. Ikaw na ang lawak-lawak ng koneksyon mo, Marcos, hindi mo mapauwi yung number one sangkot sa pagnanakaw sa Pilipinas. Tila ginagawa tayong tanga, hindi naman tayo mga bobo, matiisin lang tayo. Pero hindi natin kinukusunte ang mga kawan na yan. Kaya tayo nandito ngayon. Tila kasalanan na lang ang pananahimik sa nangyayaring nakawan. Pumunta po kayo ng mga public hospital. Makikita nyo, napakalaking problema. Kaawa-awa po ang ating mga kababayang may sakit. Pumunta po kayo ng Children's Hospital. Imbis na madugtungan ang buhay ng mga batang may sakit, pag sinusugod po sila sa emergency, hindi na po sila nakakapasok ng ospital dahil kulang sa doktor. Ni ultimo gamot, papabili pa sa'yo sa labas. Tapos mababalitaan mo, ang mga kamag-anakan ng mga magnanakaw na politiko gumagastos ng hundred thousand sa isang gabi lang dahil sa pagkain. Ipe-flex pa nila yung kanilang mga branded items, Hermes, Chanel, Lacoste, na pera natin ang ginamit pambili. Yung kanilang mga luxury car na pinagmamalaki nila, singkwenta pirasong luxury car na galing saan? Sa dugot pawis ng iisa sa atin dito. Ganun na po ba ang gobyerno natin? Hihintayin pa ba natin umabot sa sukdulan yung galit ng Pilipino bago kayo tang, bago kayo tablan ng kapal ng mukha? Kaya mga kababayan, sa mga susunod na araw, iasahan po ninyo ang mga susunod naming pagkilos. Hindi po kami mananahimik hanggat nandyan ang mga magnanakaw sa gobyerno ito. Hindi kami titigil. Kami lumalaban ng patas. Minsan nag-overtime kami sa trabaho. Tapos kayo, a-absent kayo sa mga plenary session. Tapos makikita namin kayo nasa ibang bansa, nasa mga private property nyo, nagsasaya, gamit ang pera ng taong bayan, dugot pawis ng taong bayan. Ganyan kayo kakapal mukha nyo, mga hayop kayo.
Kaya mga kababayan, samahan nyo kami sa susunod na mga araw. Bukas, sa linggo, tapusin na natin, bawiin natin ang mandatong binigay natin sa mga sindikatong kriminal na nandyan sa loob ng gobyerno.
Ang hinihintay
Huwag na tayong magtiis.
nine point
Mas deserve natin ng maayos na serbisyo. Deserve natin ng transparency.
At tatay ko yun. Oo. Ako yung anak ng nanay ko talaga.
Kaya nananawagan ako sa inyo, tanggalin natin ang kulay politika. Pare-parehas lang po sila.
May magbigay sa akin para may pangkain ka.
Irepresenta natin bilang Pilipino, labanan natin ang sistematikong nakawan sa korupsyon na ito. Sa dose po, linggo, sama-sama po tayong lumabas sa ating mga tahanan. Magsama-sama po tayo para labanan ang mga, ang mga magnanakaw sa gobyernong ito. Maraming salamat po.
Maraming salamat po, kapatid na Renzo. Ngayon naman po, pakinggan natin ang boses ng kabataan, Kuya Park. So, ito si Kuya Park ay pilit pinapatahimik ng administrasyong ito. Pero patuloy pa rin lumalaban. Mauubos lang ang papel ninyo sa pagsubpina, pero ang batang ito kahit kailan ay hindi titigil upang labanan ang administrasyong ito.
Yan, magandang gabi sa inyo. May mga lighter na bang lahat? Mayroon! Ay, sorry, baka masubpina naman ako. Itigil na natin yung mga lighter-lighter na yan. Ah, kasi pinadala na ako ng subpina.
Wala nga oh. Smart na.
Eh, sabi ko sa kanila, maubusan ng papel ang Pilipinas, kakapadala nyo ng subpina sa akin. Kasi kahit isang truck pa ang yatid yung subpina sa bahay ko, hindi ako mapipigilan magsalita ng mga punyetang magnanakaw ng mga politiko na yan. Di ba? May nagtanong na isang reporter doon sa tagapagsalita ng mga bobo doon sa Malacanang na si Claire Castro di bobo di puta di tanga. Tinanong siya ng media, sabi niya, Claire Castro di bobo di puta di tanga di aksong ulol di bayadan ni Bongbong Marcos. Ano ang masasabi mo, sabi niya, sa nangyari sa bansa? Sabi niya, hindi kita masasagot. Napakabisi ng Pangulo. Napakaraming ginagawa ng Pangulo. Napakadami niyang gustong gawin sa bansa para ito ay mapaunlad, para ito ay mapalawak. Claire Castro, di bobo, di puta, di tanga, di putang ina mo. Sinasabi mong ginagawa ng Pangulo mo, pinapaganda niya ang Pilipinas. Hindi mo ba nakikita na bumabagsak na ang Pilipinas dahil sa baha o sadyang bobo ka lang, Claire Castro, di puta, di ulol?
Nakakainis tong si Claire Castro eh, bobo eh. Ewan ko kung bakit yan ang napili ni Bongbong Marcos. May bangag na pangulo, may bobo na tagapagsalita, may mga congressman na ulul na magnanakaw. Bahang-baha na yung Pilipinas eh. Lubog na sa baha. Mas inuna pa yung pagpapakulong doon sa isang vlogger na nag-caption lang na headshot. Tapos yung congressman na bilyones, trilyones ang ninakaw sa bansa, hindi maipakulong ng putang inang gobyerno na ito. Nag-caption lang eh, headshot. Tapos may arrow na red, huli kaagad, walang investigasyon. Pero si Zaldy Co na mukhang burat na magnanakaw, si Martin Romualdez na mukhang pekpek na magnanakaw, hindi na ipakulong! Ilang buwan na ang lumipas itong investigasyon ng mga bobong kongresista sa House of Buhaya, wala pa rin nakukulong. Natatakot silang ipatawag eh. Kasi pag pinatawag nila yung pinakamalaking buhaya, pati sila mawawala ng sahod. Eh ngayon, pinadalan pa ako ng subpoena. Kuya Park, ika eh, ang saya ng mga adik na vlogger na mga loyalista. Yung mga vlogger ng nasa kabila ng mga adik, natuwa kasi sabi nila nakulong si Kuya Park. Ngayon, di na siya makapagsalita. Putang ina mo, andito ako sa stage, sa Liwasan Bonifacio. Oh. Kala niya matatakot ako sa subpoena niya. Eh, mga, mga walang utak itong mga vlogger eh. Nagbubulag-bulagan kayo, nagbibingi-bingihan kayo. Lahat tayo biktima ng korupsyon sa ating bansa. Nakita niyo yung babae dun sa Luneta natin na nagsasalita? Na nakaganito ang kamay? Nangitim na ang kilikili. Kasi kahit pambili ng tawas, ninakaw ng mga kongresista.
Oh!
Napanood niyo yung babae na maitim ang kilikili na nakaganyan? Kahit pambili niya ng tawas, ninakaw ng mga politiko. Sana maisip ng bawat politiko na sa bawat pisong ninanakaw ninyo, pangarap ng bawat Pilipino ang pinapatay ninyo. Habang ang mga estudyante naglalakad sa eskwelahan, lumulusong sa baha, walang pambili ng uniform, walang pambili ng tapaso, sapatos, si nanay, si tatay, nagtatrabaho ng twenty-four hours para may pambaon ng kanilang anak, para may pambili ng school supply, para may pambayad sa school. Sa kabila ng paghihirap ng bawat mamamayang Pilipino, meron palang mga Pilipino, meron palang mga pamilya, meron palang mga politiko na nagpapakasarap at nagpapakanasa sa pera ng bawat Pilipino.
Tapos sasabihin ni Gela Alonte na magnanakaw, wala akong utang na loob sa Pilipinas. Gago ka, Gela Alonte, ang politiko at anak ng kontraktor na lumulustay at kumakain sa pera ng taong bayan. Gago! Tanga! Inutil! Sasabihin mo wala kang utang sa utang-utang na loob sa bawat Pilipino. Yang pambili mo ng napkin mo, yang pambili ng bra mo, panty mo, pera at pawis ng bawat mamamayang Pilipino. Tapos sasabihin mo, wala akong utang na loob sa mga Pilipino kasi nasa political dynasty ang Pilipi, Pilip, pamilya ko. Pinagyayabang mo pa, Gela Alonte, ang kapal ng mukha mo. Sobrang kapal ng mukha mo. Yang pambili mo ng napkin, hindi pera mo at hindi pera ng tatay mo. Pera at pawis ng mamamayang Pilipino. Yang si Cladin ko, isa pa yang gago na yan. Gaga na yan. Ang lakas ng loob pumunta ng ibang bansa, naka-private jet ang mga anak ng kontraktor. Habang ang mga kabataan nagswiswimming sa baha, yung mga anak ng kontraktor nakasakay, naka-private jet na nandun sa ibang bansa. Ngayon, ahayaan ba natin na dumating ang December na ito na gamitin ng mga politiko at anak ng mga kontraktor sa selebrasyon, sa bakasyon nila, pambili ng ligaro ay pera at pawis ng bawat mamamayang Pilipino? Kaya ngayong darating na October twelve, magkaisa tayo, magsama-sama tayo sa Liwasan Bonifacio. Yung mga tao dyan, yung mga tain nyo, ilagay nyo sa silupin. Pati tain nyo, dalhin nyo na. Para makita ating mga congressman, itaap natin ang mga tae natin sa kanila. Nakita ba ng mga kongresista na yan yung mga taong nasa taas ng bundok? Nakita ba nila yung mga matatandang hindi mapa-hospital kasi walang pera? Nasubukan ba nilang magtanim ng palay sa bundok? Nasubukan ba nilang mag-araro at magbilad na sa araw na twenty-four hours para merong mapakain? Hindi. Nasa aircon sila eh. Kaya kahit anong sigaw natin, hindi tayo maririnig. Kasi ang mga ulol na magnanakaw na congressman naka-hairpad sa mga buang. Sana pag kumain sila Zaldy Co, Martin Romualdez, lahat ng politiko at anak ninyong mga magnanakaw kayo, mga yawa kayo, mga hampas lupa, mga insekto, mga putang ina nyo, sana mabilaukan kayo. Ito ang last banat ko sa mga loyalistang adik. Etong mga loyalista, utak hipon. Naghalo ang tae pati utak na hindi nila kayang paghiwalayin ang tama at mali. Pinipilit nila na magaling daw na Pangulo si B B M, pero hindi nila nakikita na lubog na ang Pilipino sa baha. B B M is the best president. Buang kang loyalista ka.
Ninanakawan ka na nga eh, pero hindi natin masisi. Bakit? Eh, Pangulo nila, bangag. Natural, ang isang bangag na tao, susuportahan niya bangag din na Pangulo. Ang isang lasinggero, ang hahanapin niya yan, isang lasinggero rin. Ang isang lasinggero hindi makikipagkaibigan sa isang sabungero. Ang sabungero, pag yan, nakipag-chismis sabungero rin ang hahanapin niya. Ang lasinggero, ganun din. Si B B M, bangag eh. Kaya lahat ng supporter niya, bangag din. Yung mga vlogger na nagpapakalat na ako'y nakulong, eto kayo, fuck you. Ah, fuck you. Malaking fuck you, ulol. Magsama-sama kayo magsampa ng kaso, mga gago. Mga vlogger na hampas lupa, insekto, mga adik at mga yawa, mga mukhang burat. Kala ninyo mapapatahimik ninyo ako, mga hunghang kayo. Tapos ang lakas paglabas ko sa C I D G nung Lunes, kasi inimbestigahan ako nung Lunes dahil sa lighter-lighter na yan, putang inang lighter na yan. Hindi ko na ba. Paglabas ko, tumawag ang T V Patrol, Kuya Park, pwede ka ba naming ma-interview? Sabi ko, sige, sige. Sabi niya, anong masasabi mo, anong naging reaksyon mo noong pinadalang ka ng subpoena? Sabi ko, hindi ka ba bobo? Hindi mo ba alam na ikaw ang dahilan kung bakit ako pinasubpina? Dahil sa balita mong fake news. Ito mga media, mga gago eh. Lalo na itong T V Patrol. Buang itong mga T V Patrol, mga media-media. Magaling mag-edit, kung ano lang gusto nilang ipalabas, yun lang. Kaya ako, wala akong tiwala. No? Kaya hanggang dito na lang, maraming salamat at magandang gabi. Bayan, fake news.
Ngayon naman, pakinggan po natin ang susunod na magsasalita.
Hindi, pumunta siya sa ibang bansa, sa Middle East.
Bayat.
Sinasaluduhan siya ng mga Arabo. Bakit? Siya lang kauna-unahang presidente sa Asia na minura niya si Barack Obama. Pagpunta niya pa doon, ay naka-red carpet pa siya. Bakit? Mataas ang tingin ng mga foreigner or mga employer sa Pilipino, lalong tumaas ang ating dignidad. Dati ang tingin nila third, third class citizen tayo, naging second class citizen tayo. Siguro kung natapos ni P R R D mga sampung taon, nahanay tayo sa first class citizen.
Oh.
Bakit ko mo? Yung mga Arabo na yan, Saudi Arabia, Bahrain, Qatar, at iba pang mga sa Middle East, no, kagaya ng Israel, Jordan, hindi nila na nilatagan ng red carpet pag hindi sila saludo sa isang world leader.
Sir, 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 ako na lang. Bilang isang dating O F W, sir, tawag dito, anong magiging komento mo dun sa lumabas na balita kay Gretchen Ho na nakaranas ng diskriminasyon sa ibang bansa?
Ano?
Yo, yung pera na ano, na hindi pinalitan.
Ay, gano'n na nga yan.
Oo, oh, sad
Kasi nga, dahil sa korupsyon, wala nang tiwala ang mga world leader sa Pilipinas.
Dahil sa corruption daw.
Mababa ng dignidad ng Pilipino, nasa third world country ulit tayo. Nung mulang umupo si B B M dahil sa korupsyon. Alam niyo ba, yung mga world leader na yan, nakatutok lahat sa Pilipinas yan. Kasi mataas ang quality ng Pilipino sa ibang bansa during the time of P R R D. Pero mantakin mo, sinagpasa ni P R R D, si, si Jinping, si Trump, at saka si, si Putin. ninety-one point nine one percent ang survey ng world sa buong mundo na mas tiwala sila kay P R R D.
Grabe no. First time nangyari yon.
First time in the world history yan na yung mga world leader na yan nilagpasan ni P R R D yan. At ito pa, ang mga employer, angat ang Pilipino sa ibang sa ibang mga lahi, kagaya ng India, dahil ang kompetensya natin mga Indiano.
Hmm.
Pero talagang mahal ng mga employer ang mga Pilipino. Kasi ang Pilipino sa buong mundo, multitasking, hindi lang isang uh, kategory ang kayang dalhin ng Pilipino. Kagaya ko, bilang Pilipino O F W, naging senior document controller ako. Alam ng boss ko na project manager na British na kaya kong gawin. Kaya kong magawa ng uh, secretary work. Kaya kong gawin yung storekeeper. Kaya kong gawin yung uh, payroll. At yung mga timesheet talaga tinatambak sa akin. Tapos yung mga communication, documentation sa akin binabagsak ng head office.
Ngayon ano masasabi mo? Tumaas na daw yung ano eh, ratings ni B B M.
Hindi totoo yan. Dinodoktor ng kanyang uh, P R. Walang katotohanan yan. Kahit magkalisurvey ka sa kalye, naranasan ko yan. Na walang katotohanan yung pagtaas ni B B M. Nagkaroon nga ng negative one point seven trillion. Matataas pa kaya?
Pero fake news daw yun eh.
Ano fake news? Hindi lalabas sa kwan yan, sa world market yan.
Nilaglabas sila ng ano. Oh.
Nasa internet yan. Paano mo maging fake news yan?
So ibig sabihin ano lang yun?
Ang naniniwala dyan, mga inutil.
Ah. Pero naglabas sila ng official pahayag.
Ay, hindi yun masusunod kailangan. Yung nasa world uh, market ang makukuha dyan. Pahayag lang nila yan. Pero dinodoktor nila.
So kumbaga kino-cover up nila.
Kaya sa tayo, di ba nag-hire, nag-hire ang Malacanang ng six hundred thousand na mga troll at uh, dope para mapaganda ang imahe nila. Inamin niya ni Liza Araneta sa Facebook.
Eh yung sabi din ni ano ni Kong Marcoleta.
Oo, binayaran nila yan. Ay saan sila makukuha ng pambayad kung hindi sila mangurap?
Kita mo, yan sa Binondo ah. May kaibigan ako dyan, isang Chinese, si Ma'am Lee Chen. twenty-nine na Chinese investors nagsilayasan sa Pilipinas.
Bakit daw?
Dahil kinokolektahan sila ng plate number one at nakabarong monthly utong. In, ay, ayaw magpa...
Pero may resibo yon.
Wala. Kaya si kinumpronta niya ng nanay ni Ma'am Lee Chen, si Doktora Amparo Tan, bakit kayo nangungulekta na walang resibo?
Sabi ng Chinese.
For development of City of Manila, dapat sila ko na ang may karapatan.
Mm. Mm.
Kasi siya ang mayor. Bakit ang Malacanang ang mangungulekta?
Sir, sabi ng mga Marcos vlogger, puro batikos yung mga D D S. Mas umang, mas, de, sabi niya, sabi pa nila, mas umangat na daw yung ekonomiya ng Pilipinas kumpara, kumpara ngayon.
Ay sila mga bangag vlogger eh. Saan? Saan? Mga hayop kayo, mga uh, kayo, mga bangag vlogger. Ha? Mag-survey tayo kung gusto nyo.
Maganda yan ba,
Lalabanan ko kayo ng survey actual. Kung umangat ba ang ekonomiya ng Pilipinas, bagsak na bagsak, lugmok sa kahirapan. Kita mo, mahal lahat ang bilihin ngayon. Dati yung kapatid ko hindi nagrereklamo yan, ngayon nagrereklamo na. Sobrang mahal ng bilihin ngayon.
Sir, ah, ang sabi nila, mas mataas pa daw yung ekonomiya ni Bongbong Marcos ngayon kaysa kay President Duterte.
Paano hakam magtaas ang ekonomiya ng isang bangag na presidente?
Oh, tama, di ba?
Oh, bininta yung ilang tinulada na gold. Oh,
Ah, twenty-five? twenty-five ba yun?
twenty-five tons.
Sir,
Paano maging tumaas ang ekonomiya? Puntahan natin, gusto nyo, sabi mo, sama-sama tayo i-verify sa Malacanang, ay sa Central Bank kung talaga tumaas.
Oh.
Kasi dyan ang sukatan ng ekonomiya natin.
Okay, punta natin ng korupsyon. Sabi nila, nagsimula daw yung korupsyon sa flood control kay P R R D.
Ay,
Sabi ni B B M.
huwag nilang idamay ang walang kinalaman. Sila nga ang kumanta dyan para mai-cover up yung kanyang kapalpakan sa administrasyon niya. Ang administrasyon ni P B B M, the worst government ever and ever after.
So, markado na talaga kahit anong gawin nila, no?
Oo.
Oh.
Wala. Kahit magkukuhan pa yan, magkukunyari pa lahat.
sir, sir, sabi ng mga Marcos vlogger, dapat daw natin pasalamatan si Bongbong Marcos kasi siya daw ang nag-expose ng mga ghost project.
Paano mo pasalamatan? Ay sindikato nga, siyang sindikato. Paano mo pasalamatan ang isang ini-expose na artificial para makover up siya, mapagtakpan? Eh bakit na pinalabas si Romualdez sa Pilipinas at sa Mexico? Bakit ayaw nila pabalikin sa Pilipinas? Para matumbok ang tunay na salarin ng sindikato.
Ito si sir, nakaabang ito sa ano eh, sa Blue Ribbon Committee.
Sa tingin mo, anong dahilan bakit tinanggal nila si Marcoleta bilang Senate uh, Blue Ribbon Committee?
Para mapagtakpan nga yung kabalbala nila.
O, tinanggal si Marcoleta. Ngayon, sinuspindi na.
Oo. Para,
Ngayon, si, si Binto, ah, Erwin Tulfo na, ano opinion mo?
ano, bend the law, change the law, inutil.
Benda, bendalo. <laughs>
No one is above the law.
Pero sir, ma mapagkatiwalaan pa ba natin yung Tulfo?
Kahit ba presidente, sir?
Oh, bakit? Exempted siya. Alam nyo yung power ng presidente, by the people, for the people.
Sir, mapagkatiwalaan pa ba natin ang Tulfo? After si Tulfo, tinigil niya yung P C S O.
Hindi na. Hindi na. Inutil yan.
Sige sir, salamat sir. Ah.